Uh, yun. So sa wakas, dumating na yung order ko sa mula sa pidzoom. Ito yung helmet mirror. Um, alam ko specifically para to sa ano eh, sa electron, uh, electric unicycle. So medyo matagal ko na siyang in-order. Bali na-order, um, nabili ko siya sa uh, medyo mas murang halaga dahil ang tawag nila doon ay early bird. So kumbaga wala pa sa production yung yung mirror. Um, in-order ko na siya. Uh, try kong ilagay yung yung detalye ng order ko at saka kung kailan ko siya in-order. Bali ngayon ay June or August nineteen, ngayon ko siya na-receive. Um, ayan. Pakita ko lang din sa inyo yung dati kong <laughs> setup sa helmet ko. <laughs> Bali, ito na yung parang version two ko. <laughs> Puro electrical, ewan ko, P V C tape. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Gawa-gawa ko lang. Um, yan, velcro nga lang eh. Tapos kapag medyo magalaw ako, natatanggal siya oh. Tapos, hindi ito yung dating, hindi ito yung salamin na unang nakalagay dito. Mas maliit siya. Um, bali, uh, maliit talaga, halos walang makita. Tapos, binili ko to, in-order ko to, mas malaking salamin. Oh, medyo malaki nga, kaso masyado siyang naka-convex ba ang tawag dito? So parang wide, wide yung view. Wala na ako halos makita. Um, isang beses nag-ride uh, ako gamit ang E U C ko, electron, Electric <laughs> Unicycle. Uh, na-miss ko yung isang kotse. So doon ako natakot. Kaya nung, kasi hindi ko siya nakita kasi sobrang liit, sobrang, kasi medyo malawak yung kita mo dito sa salamin na to, malawak. So yung subject mo, which is yung kunwari, sasakyan, sasakyan yung um, tinitingnan ko kung may sasakyan na parating sa likod ko. Tapos kumanan ako, meron palang sasakyan. Buti hindi niya ako na nasapol. Um, so simula nun, medyo natakot ako. Kaya naghanap ako ng, ng helmet. Nakita ko to, itong pidzoom, pero wala pa sa, wala pa siya sa production. Bali, nag, may mga review lang sa mga nagre-review lang yung mga, yung mga kilalang E U C um, riders, uh, taga U S yata sila Marty. So yung, yung prototype, may mga review sila. Eh, naglakas loob na akong umorder nung first batch. First batch ng production kasi uh, medyo mura naman yung ano, medyo mura yung bigay nila. Pero ngayon, doble na yata yung presyo. Uh, subukan kong ilagay yung, yung, yun, yung kung magkano ko siya nabili at saka yung presyo ngayon. And medyo mat-, yun nga lang, medyo naghintay ako ng matagal. Pero wala naman kasi akong alam na ibang option. Eh, kaysa naman natatakot akong uh, mag, mag-ride. Medyo nakakatakot. Gusto kong, never pa kasi ako nakasama sa group ride eh. Gusto kong sumama sa group ride, kaso medyo nat, naiilang ako, hindi baguhan kasi ako eh. So gusto ko mas safe as possible. So yun, um, masaya ako na dumating na to. Sana, sana okay naman siya. Eh, kumpara naman dito sa luma ko, kita nyo naman, hindi man siya luma, siguro mga two months. <laughs> Pero kalakalawang na kagad. Hindi naman siya luma kasi bago pa lang naman akong nag-ride eh. Parang mga three or four months pa lang yata. Hindi ko sigurado. Basta bago pa lang ako. Kalakalawang na agad. Tsaka basta hindi siya, hindi siya medyo delikado. Hindi, hindi ko makita yung, lalo na kung, kung gabi, hindi, hindi halos makakita ng mga sasakyan. So delikado. Ano, eh, syempre, kung gusto kong mag-ride, gusto kong mas safe na mag-ride kasi mahirap naman kung madidisgrasya ako. Ayaw ko naman na, I mean, masaktan o madisgrasya. Pag nadisgrasya, hindi makakapag-ride. Di ba? So, mas maigi nang sa tingin ko gumastos ng um, halaga para sa safety. Yan, sige. Subukan natin buksan to gamit ang napakalupit at kalawangin kong cutter. Um, yun ay kung kaya ko siyang buksan. Yun. Gan okay ang packaging ah. Okay, so nilagyan pa talaga nila ng pampalambot. Oh, medyo bakas na. Dumating. So, lagay ko muna to dito. <laughs> Malaman ito, wala naman na talagang laman eh. Oh, nakaalsa na yung sticker. Okay lang naman yan, siguro. Ganito na siya nung binuksan ko sa box. Oh.
Wala na siyang laman. So, siguro ito yung manual niya. Okay. Wala naman masyadong instructions. Yun, oh. So, ito yung mga laman niya. Ito yung small arm. Medium. Tapos ito yung balipit, pampahigpit niya. No? Yung gusto ko dito, adjustable eh. Ito naman yung long. Long Mejia. Ang good na gusto ko kasi dito nung nakita ko yung review, yung, yung ano nila, um, yung prototype. Adjustable kasi, no? Parang hindi kagaya nito na parang ewan ko ba. Tas nalalaglag pa, tas maya-maya, minsan nakababa na to, minsan ganyan, tas ganyan <laughs> ganyan lang. Wala bang ang pangit. Tsaka nauga-uga, ang hirap mag pag nag-ride, hindi, ano ko, pag malubak, ganun-ganun lang, ganun-ganun din. Eto, mahihigpitan mo. So, balik tayo dito sa sa pidzoom. Um, mukhang ito yung convex. Mukhang ito yung convex nila. Convex, mukhang ito yung convex. Ay, ko nga dito. Tapos, baka akalain nyo, bali, nagdalawa yung provided nila na mirror eh. Kaya nagustuhan ko din eh. So, may options talaga. Ito yun. Baka akala nyo isa lang. So, ang gagawin nyo, <laughs> buksan nyo to kung, kung, kung marunong akong, kung kaya kong <laughs> buksan. No. Ito yung isa.
Ito yung flat. Flat na ang sabi ay flat, uh, mas ma clear image. Mas ma mas siguro mas makikita mo yung subject, ano? Hindi kagaya dito pag wider view. Um, mas uh, mas malawak yung makikita mo, pero tingin ko mas maliit yung subject kasi at ganito nga yun, ito yung medyo convex, parang wide view, hindi mo masyadong kita yung subject. So ang plano ko dito, gagamitin ko siya parehas. Ito ilalagay ko para makita yung mga sasakyan. Ano, sak uh, well, yung subject, but ito naman mas para sa awareness ko kung ano yung nasa paligid ko. So magkabila ko siya ilalagay. Tingin ko sa ano na lang siguro sa sa baba ng helmet ko siya ilalagay kaysa dito sa nasa taas. Kasi pag nag-ride ako, pansin ko na bablock nito yung view ko eh. Pag, ano yun, pag naka, pag, basta yung sa pwesto ng helmet, ang hirap ipaliwanag eh. Nabab, na, nandito siya kasi dito sa banda, banda dito. Nabablock niya yung view ko. Anyway, so siguro ito yung, dito muna tayo. Um, alam ko ito parang bagay siya sa mga helmet daw na may mga, yung kagaya na ito, yung may butas-butas ba. So pwede yatang i-install na ganito. Tapos may pinaka-goma lang. Yan o. Ilalagay ko lang na ganyan. Testing lang natin. Medyo maliit. O yun o. Parang sinukat sa ano ko, sa helmet ko. Ayos. So yun yung isa. Tapos bali, tas mukhang merong dalawang ganito. Ano, dalawa nito. Bali may uh, adhesive na siya. three M. three M na adhesive pa. Mas maganda daw to sa mga, yung helmet na kumbaga parang mga pang motorsiklo ba, yung walang gantong mga butas-butas.
Walang ventilation. Kasi yung binili kong helmet ay pang mountain, mountain bike yata dito. Full, uh, mountain bike yata to. Mountain bike helmet. Parang down, downhill mountain bike helmet. Hindi ako sigurado eh. So, para sa ventilation pag, pag mainit. So ito, pag ang helmet nyo yung walang butas-butas, ite-tape tape nyo lang kasi wala kayong makakapitan na ganito eh. Ano, pag walang butas-butas. Tapos, ang kagandahan nito, ang alam ko, quick release to eh, oh. Quick release. Nice. So, yun, ang kagandahan nito, adjustable to. Pag nilagay mo dyan, oh, medyo mahigpit. Saka ko na pakita kung paano ilagay. Eh, dalawang, bali dalawang options ano. So, magkabila, mag, magkaiba din ang pagkakalagay ng, ng nitong pang quick release ng lock. Magkabila din. Hindi ba siya yung, hindi yung iisang, hindi sa magkaparehong side. Ano? So, pwede mo siyang ilagay magkabila. So, may, binigyan talaga na tayo ng options ng ano, ng pidzoom. Tapos, um, ano to? Siguro, dito din? Oh! Oo nga, meron pang extra. Ayos ah. Babalik ko muna kahit mukha naman magkapareho. Um, binalik ko yung kung ano yung nandun para makasigurado akong tama <laughs> yung mga pinaglalagay ko. Ah, ito siguro para dito or siguro dito. Um, hindi ako sigurado pero um, mag basahin ko yung, yung instructions ano, para malaman ko kung paano. Tapos may may extra. Uy, nice. Uh, ayos to ah. May mga tape para dito. Ano? Kunwari nagkamali ka, oh, pwede mong nagkamali ka, nilagay mo. Kasi kailangan mo ilipat. Oh, meron ka pang extra. Eto, aba, pwedeng ganito lang. Ah, ganito pala siya. Pwedeng, pwede mo na siyang irekta, hindi na kailangan ng ganito. Pero, oh, mas maliit siya.
Mas maliit siya. Ano, kunwari, ganito, ilalagay mo, kunwari, dito. Um, ano ba? Oh. Kunwari dito, medyo malaki, no? Pero hindi nga kasi bagay itong ganito eh. Sa uh, helmet ko na butas-butas, mas maganda yung, tingin ko mas maganda to sa sa hindi butas-butas na helmet eh. O, kung gusto mo sigurong mas maliit ang footprint, o ito. Ayos din. Madami talagang options. Ayos. Tapos, ito siguro yung ah, mga tornilyo lang, tsaka screwdriver siguro to. Yeah, mga screwdriver. Tsaka mga screws. Tsaka yung pampahigpit, hindi ko naman, nuts and bolts yata ang tawag dito, hindi ko, hindi ko naman alam yung mga ganyan masyado. Ang, ang ano ko lang, napansin ko lang, parang mas maganda siguro para mas secure to kung may tape din, ano? Para kunwari, pero hindi, parang secure na rin to eh. Paano mo matatanggal to, no? Kapag yung aksidenteng matanggal, parang mahirap siyang aksidenteng matanggal. Pero siguro mas maganda rin kung may binigyan tayo ng option na ano, na may tape, naka-tape to. Alam ko pwede rin dito ng ano, yung zip tie ba yung tawag dito? I-zip tie mo lang to. Oh, napakadaming options na binigay. Ayos. So ngayon, um, susubukan kong i-install yung mirror, yung helmet mirror. Uh, siguro mali itong pagkakalagay ko nito. Hindi siguro dito. Parang pangit. Ah, lagay. Ang um, tingin ko ang gagamitin ko muna ay itong medium. Kasi parang, ewan ko, parang tingin ko mas Gusto ko tong subukan sa kauna-unahan. Ito yung una kong gustong subukan sa kanila since medium nga siya. So luluwagan ko muna to para ma yun, ayos ah. Yun o, ganyan o. Ma-, uh, ma-adjust mo siya. Tapos lagay ko muna to. Hindi ko muna kahihigpitan masyado. Um, ang gusto kong gamitin ay yung flat na mirror. Um, oh, kailangan nga pala, hindi. Nakakalimutan, muntikan ko na ito makakalimutan ha. Yung pangpahigpit. Yun, ayos. So, yun. Madali lang. Bali, kumuha lang ako ng tuwalya para ilatag ko sa mesa. Para naman hindi masyadong magasgas yung ano ko, yung helmet ko. Para hindi masyadong malosyang. Um, yun, try ko siyang ilagay. Kanina dito ko inilagay sa medyo mataas. Mali pala yun. Na-realize ko na parang hindi tama yun. Subukan ko siyang ilagay dito sa eh, medyo sa baba. Medyo man, medyo matimpis siya. So tingin ko ito yung gagamitin ko, yung mas maliit na lastiko. Hmm. Masyadong maganit naman. Subukan ko nga muna to. Ah, masyadong ano naman. Medyo, medyo maluwag naman siya. Try lungs. Ika nga. Ay, parang hindi pa pwede. Sana may malambot dito na ano, no? Anyway, pwede ko naman siyang lagyan yung pampalambot na. Meron naman akong ganito eh. Or kahit itong, meron ako yung malambot na ganito. Lagyan ko siya para hindi naman masyadong magasgas yung, yung helmet dahil sa mga vibration kapag gumagalaw, ano? Pag nag-ride tayo. Medyo maganit. So siguro tama siya. Yeah.
Oh, napansin ko lang, parang naano agad, uh, nagasgas agad yun dahil yun yung tumama dun sa helmet. Nagasgas agad yung sa yung ano ng pidzoom, yung base, yung lalagyan ng hel-, ng mirror. Anyway, huh, medyo hindi maganda yun ah. Hindi niya magasgas. Ah, um, sana nagka, sana mali ako, pero kung makikita nyo parang gasgas na kagad siya. Tumama lang siya dito sa helmet. Nagasgas siya. Ewan ko lang ah. Hmm. Medyo ano kaya mat-, material to? Kung, kung tamang hinala ko, hindi maganda yon, no? Ito. Hindi ko alam kung nandyan na siya talaga siya, yung mga gasgas eh. Anyway. Oh, ang hel... Huh. So, meron siyang reflector. Pans-, kung mapapansin nyo, hindi talaga, hindi siya pulido pa, no? May guhit yung... Anyway, ito naman ay parang medyo nag-iinarte lang ako. Hindi masyadong halag-, mahalaga yun. Tingnan nyo nga yung mirror ko ngayon. Kalakalawang, puro tape lang. Tape lang yan, oh. Tapos aalog-alog pa. Tapos nalalaglag pa siyang ganyan, oh. Yan, oh. Pag naaalog yan. Pag nasa lubakan ako, na, na, ano, yun, mababa na. Tapos pipisilin ko siyang ganito para bumalik sa dating pwesto. Tapos maaalog na naman. Gaganyan na naman siya. Anyway, alisin ko na to dahil may bago na akong salamin. Goodbye. Hindi ka na ako maaksidente sa'yo. Sobrang ano yun eh, oh. Tingnan nyo yung linya. Sobrang ano na. Sobrang convex yata <laughs> tawag doon. Halos hindi ko na makita yung ano. Tingnan nyo nga. Ito siya, ito yan. Kunwari yung microwave. Pag tiningnan mo dito, ewan ko kung makikita. Ayan oh. Pangit. Hindi kagaya pag dito siguro, panigurado dito, magugustuhan ko to eh. Anyway, we'll see.
You know. Yun, ang daling i-adjust. You know. Tapos kunwari, hindi ko siya gagamitin, pwede ko siyang, eh, hindi ko pa nahihigpitan <laughs> yung masya, masyado namang maluwag, tatanggal ko yun. Hindi ko pa kasi ito hinihigpitan eh. Kasi tinitesting ko pa lang eh. Yun oh. O kunwari, hindi ko siya ginagamit. Sobrang adjustable. Again, hindi ko pa siya hinihigpitan ha. Yan oh. Hindi kagaya nung, ewan ko. Wala, basta ang, ang dali niyang i-adjust. So, feeling ko magiging ganito siya. Tapos, higpitan ko to. Yan. Yan. Para hindi na siya masyadong gumagalaw. Medyo gumagalaw nga lang dito dahil, huh, lastiko lang siya. We'll see kung paanong mangyayari dito. Tingnan natin kung anong itsura ng salamin. Tingnan natin yung kanina. Yung micro, yung microwave. Again, yun yung microwave. Banda doon, hindi pala kita. Ay, nako. Basta yun nakikita niya. Kung ano man yung nakikita niya. Yan na. Baka, baka yung ano, yung couch yung nakikita, yung upuan. <laughs> Ah, mukhang happy naman ako, pero mapapansin nyo, pakita ko lang din yung details. Sana naman matibay yung base niya, no? Parang nagasgasan ko kagad eh. Yung logo ng pidzoom. Medyo maganda. Medyo maganda siya. Eh, wala naman ako masyadong ano dito eh. Okay lang sa akin kahit blanco. Walang branding. Ayun. And then, hindi pa ako ma-, hindi ako makakapag-ride ngayon eh. Kasi, umuulan. Hindi naman umuulan. Umuulan kanina o baka umulan din. Eh, basa yung, basa yung karsada. Eh, yung ano ko, yung unicycle ko ay hindi siya waterproof or water resistant. Wala siyang I P rating kasi medyo lumang modelo na siya. Parang five years ago na yata. Ah, five years old yata yung modelo. Hindi naman sa five years na siya sa akin kasi bago lang na, bago lang siya sa akin, parang mga three or four months kasi nga baguhan nga lang ako. Kauna-unahan ko siya na unicycle. Pero nabili ko siya used na. Um, Pangatlo akong may-ari, bali used na siya. Eh medyo bago pa naman siya. Anyway, I digressed. Yan. So, ang gagawin ko na lang siguro, subukan ko siya na mag-ride. Ano? And then we'll we'll see kung anong adjustment ang gagawin ko. Kung i-install ko din, huh, for sure, i-install ko din to sa dito sa kaliwa para ano yun, sa awareness ko, kung para lang ma-improve yung awareness ko sa likod kung ano nangyari. Pero kung titingnan ng, kung yung ang titingnan ko ay yung mga sasakyan, ito talagang gusto kong gamitin kasi siya yung flat. Tsaka sharper daw yung image, sabi. Kasi flat siya. Um, mas malaki din yung size niya. Clear daw yung image. Tsaka mas accurate daw yung distance. Hindi kagaya nito. Bali, since wide siya, so mas maganda siguro siya sa para sa awareness, sa surroundings. Sa English yun ah. Anyway, yun. I, so, paulit-ulit ako. I-install, try ko muna to, subukan ko muna to, then saka ko i-install itong, itong wider view.